Hi guys! Welcome sa aking channel. So ngayong araw na to ay hanapin natin ang resource room dito sa Phoenix Campus. But before that, cue muna natin ang intro. So yan guys, no? Tara, hanapin na natin. So map tayo. Yan. Punta lang tayo ng 1F. Pasok tayo dyan. Hintayin natin mag-loading. Yan. So 1F na tayo. Map tayo ulit. So click lang natin itong information room. Yan. Takbo lang guys. Takbo. So ito mismo yung resource room guys. Information lang ang pinangalan. So dito. Yan. So ito na. Ito na guys. So yun lang guys. Next video ulit.